Maasahan ng publiko ang mas mahigpit na road safety operation ng L T O twelve ngayong holiday season. Kasunod ito ng paglagay sa nasabing ahensya sa heightened alert status. Ito ay ayon kay L T O twelve Operations Division Chief Attorney Shahani Rahman. Binigyan din pa ni Rahman na maliban sa law enforcement operation, katungkulan din ng L T O na magbigay ng assistance sa mga motorista lalo na sa road crash incidents. Sa katunayan, ayon pa kay Rahman, mas pinalawak pa ito ngayon ng L T O twelve. Ayon pa kay Rahman, may apat na mga team na kasi ang L T O twelve para magsagawa ng malawakang assistance maliban pa sa mahigpit na pagpapatupad ng road safety. Sinabi ni Rahman na bilang pangunahing mode of transportation ng publiko, kailangan ding matiyak na ligtas ang mga public utility vehicles.
Nag-overtime po ang ating mga law enforcement officers, ensuring that they can assist any possible road crashes, incidents. Lalo pa namin pinapalawak.
Si L T O twelve Operations Division Chief Attorney Shahani Rahman. Ruel Usano, N T B C Bida Balita.